Hindi na bago sa mga Pinoy ang pakikipagbaragan ng muka.
Finish it right here, right now, and finish it he
Sino man ang makatapat sa ibabaw ng lona, siguradong makikipagbasagan ng muka. Ano man ang kahinatnan ng laban, dahil nananalaytay sa ating dugong palaban, mandirigma, matalo man, siguradong magiiwan ng lamat at bakas sa mukha ng kalaban. Ganyan katatapang ang ating lahi, Pilipinong mandirigma sa ibabaw ng lona. Walang inaatrasan, lahat pinapalagan sa kabila ng tapang at angas ng ating mga pambato. Nananatili pa din at marunong rumespeto sa katunggali matapos ang walang humpay na palitan at nagliliparan ng mapaminsalang suntok. Sa huli, ang pagrespeto sa katunggali ang mananaig. Kung ngayon ka palang napadpad sa aking channel mga idol, huwag mo namang kalimutang mag-like at subscribe. Sa ngayon mga idol, isa sa pinakasikat na boksingero at pinag-uusapan si John Riel Casimero sa ating bansa dahil sa kagustuhang makalaban at patunayang kayang talunin si Naoya Inoue kung sila'y magkakaharap sa ibabaw ng lona. At dito natin nakilala ang angas ni Quadro Alas na humantong pa sa bansag na angas ng Pinas dahil walang preno sa mga salita, binibigkas ang mga tumatakbo sa isip, sinasabi ang gustong sabihin. Ang kaibahan lang, kaya nitong panindigan ang kanyang mga sinasabi sa oras ng laban.
Casimero's on a good run of form, and I've seen him, ringside, and the power that man possesses in his hands is a joke.
Kung si Bernard Hopkins ay nag-push up ora mismo ng laban, itong ating pambato na si Quadro Alas ang kaisa-isang boksingero na nag one hand push up matapos i-TKO ang kalaban. Sa ilang taon na paghabol at pagbanggit ni Casimero kay Naoya Inoue, humantong pa ito sa trending na bansag dati noon ni Quadro Alas sa tinaguriang The Monster into Japanese Turtle.
You know, I'm strong, man. Inoue!
Yeah, the real monster, baby, the real monster.
Where Inoue? Come on, man. You are a monster, motherfucker. No, you are no monster. You are a Chinese, Japanese turtle. No monster, man. Inoue scared me. Fuck, motherfucker. Come on. You next.
<laughs>
You know, Doc Micah? Doc Micah is not he knock him out today. You are knocking him out today. You know? You know what I mean?
Yeah, he would have.
Yeah.
Lubha itong ikinagalit, ultimo ng sarili nating mga kababayan, kesyo napakayabang daw at walang respeto ni Casimero. Ngunit sabi nga ni Casimero, ginagawa lang niya lahat ng yun upang mapilitang harapin ni Naoya Inoue na sinasabi niyang iniiwasan siya sa matagal na panahon. Dahil kung matatandaan nyo mga idol, nakatakda na sana silang magharap ni Naoya Inoue taong 2020. Subalit hindi ito natuloy dahil sa COVID at sa kung anumang kadahilanan. Matapos nga itong makansel, agad nilabanan ni Naoya Inoue at pumunta sa USA ang Australian fighter na si Jason Moloney. Habang si Casimero, walang choice, hinarap din ang undefeated fighter na si Duke Micah. Matapos ang kanilang dalawang laban taong 2020, binanggit ito ni Casimero na hindi nga daw niya pinalagan si Jason Moloney dahil mahinang nilalang lang. So, doon na nagsimula ang pag-iisip ni Casimero. Dito na umugo ang usap-usapan. Umiiwas si Naoya Inoue kay John Riel Casimero. At sa katatapos nga lang na laban ni Casimero kay Saul Sanchez, bagamat napakaganda ng kanyang pagkakapanalo via first round knockout at pinuri ng milyong-milyong tao ang lakas ni Casimero, nakatanggap ito ng parusang isang taon na pagkakaban sa Japan dahil sa pag-overweight nito sa timbang. Dahil sa senaryong ito mga idol, sinarado na ang potensyal na laban sa pagitan ng dalawa. Dito mas lalong umugong ang usapin ng pagkatakot ng pound for pound boxer kay Casimero. Bukod sa kanilang unfinished business na dapat natuldukan na, inalis na sa radar si Casimero ng manager ni Naoya Inoue na si Hideyuki Ohashi sa listahan ng makakatapat nito. Dahil sa malikot na isip o kaisipan ng mga ilang fans ng boxing dito sa Pilipinas, ito ang kanilang nasabi mga idol. Nangyari, ginawa lang daw ang pagban kay Casimero upang makaiwas si Inoue kay Casimero. At lalong nagimutok ang mga fans ni Casimero dahil kung matatandaan nyo nga po ito mga idol, ang laban sa pagitan ni Luis Nery at Naoya Inoue. Nakaban for life po sa Japan si Luis Nery dahil sa pag-overweight at paggamit ng pinagbabawal na substance. Nilabanan naman ito ni Inoue at nagawa nila ng paraan upang makalaban si Luis Nery sa Japan. Nakatunayan ay nakaban ito habang buhay at hindi na pwede pang makalaban muli sa kanilang bansang Japan. Ano sa tingin nyo mga idol? May punto ba ang atake? At totoo kayang iniiwasan ni Inoue si Casimero? Subalit, kaya naman pala nilang gawa ng paraan o gawin ng laban kung kanilang gugustuhin.
Napakagandang ang laban ito mga idol dahil sikat din si Casimero sa Japan at maugong ang kanyang pangalan at maibubuga talaga sa laban lalo na sa lakas. At sinasabi nga ng ilan at mga boxer na si Casimero lang ang may kakayahan makatalo kay Naoya Inoue at kayang magbigay ng unang talo sa malinis itong kartada sa Super Bantamweight Division. Kung tamang training at kondisyon lang ang kayang kunin ni Casimero at mabigyan ito ng tamang pag-ensayo at panahon. Kung ang tingin nga ng iba ay napakaangas ni Casimero nang ito nga interviewin sa Japan, napaka-humble nito at hindi naging mapagmataas. Sinabi ang alam niyang sa tingin niya ay mangyayari sa laban. Maging si Casimero mga idol, umamin na hindi nito kayang talunin si Inoue pag umabot sa desisyon ng laban dahil madami itong bumato ng suntok.
Yeah, KO talaga kasi KO lang talaga yung manalo yung sa akin kasi madami siyang sumuntok eh. Kapag aabot kami ng round, posible na matalo niya ako kasi maraming bitaw yung suntok niya.
Kaya't kung magaganap man ang laban ng dalawa, siguradong bakbakan talaga at pipilitin ni Casimero na pabagsakin si Inoue. Kaya pwede nitong gamitin ang estilo na ginamit nito nung sandaling talunin ni Casimero ang pinakamalakas noon sa Super Bantamweight Division na si Zolani Tete na may record na fastest knockout sa kasaysayan. Ating panuorin mga idol ang pagkakapanalo dito ni Quadro Alas. Ang ganitong estilo ba ang makakapagbigay ng unang talo sa binansagang The Monster ng Japan, Naoya Inoue? Anong masasabi niyo mga idol sa usaping ito? Tunay bang natatakot si Naoya Inoue? Or wala na lang itong mapapala kay Casimero kung lalabanan niya pa ito?